Pakipatay yung ilaw. Lipat natin doon sa ilaw sa labas.
Asan na yung mga gamo gamo?
Ayan o. Ito na, yung sumusunod. Punta kayo doon.
Ang wala hindi gumagawa yan.
Oh.
Ayan o, ayan.
Iisa na lang.
Lilipat yan. Ayan, sumusunod sila sa ano. Ayan, o. Tapos po yan, steady ka dito sa ano, lilipat yan. Patay ilaw. Pupunta sila doon. Ayun na, yung iba, pupunta na. Ayun na sila. Ayan o. Kita. Kita ba yan? Oh, yan. Pwede, effective nga, no? Tignan natin kung nandun ba yung iba.